Labing-anim na former violent extremists mula sa mga bayan sa Maguindanao del Sur ang sumuko sa militar. Isinuko rin ng mga ito ang labing-anim na mga armas. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sumuko ang labing-anim na dating violent extremist alas diyes ng umaga, araw ng Biyernes, sa headquarters ng sixth Infantry Battalion sa Barangay Buayan, Datu Piang. Pinangasiwaan ito ng six oh first Infantry Brigade sa ilalim ng pamumuno ni Brigadier General Edgar Cato sa pakikipagtulungan ng Provincial Intelligence Unit at mga elemento ng P N P. Isa sa mga sumuko ang mula sa Shariff Saydona Mustafa, labing dalawa mula sa Datu Salibo at tatlo mula sa Datu Saudi Ampatuan. Ang mga sumuko ay sinasailalim ngayon sa custodial debriefing. Nasa kustodiya naman ng six I B ang mga isinukong armas para sa inventory at proper disposition.